Ang pagprograma ng robot ay maaaring maging napakadali. Ipinapakita namin dito ang isang totoo, gumaganang at simpleng halimbawa ng wikang LANA na kumokontrol sa galaw ng robot. Ang programang ito ay sinubukan sa mga batang may eleven taong gulang na napakahusay sa paggamit nito at pagkatapos lamang ng thirty minuto ay nakagawa na sila ng sarili nilang programa batay sa isang graph. Ito ay isang pang-edukasyon na programa na pinasimple upang mas madaling maunawaan ang prinsipyo ng pagkontrol sa galaw ng robot. Maaaring isave ang programa sa memorya ng robot, isulat sa smartphone at ipadala sa pamamagitan ng Bluetooth, o kaya ay magbigay lang ng mga utos sa pamamagitan ng boses. Magkasing pareho ang mga voice command sa mga utos ng programa.